Ayan, isang mapagpalang umaga sa atin mga idol. So ngayon, um, bali mag-mix tayo idol ng amoxicillin sa feeds.
Todo paliwanag ka, ha?
Talo!
Sako.
Nailatag. Ibabawan ng singkwenta.
Na, ano muna, tapos magtimbang na ako ng isang, oo, ipatong na.
Para sa gitna.
Tapos, maglagay ka ulit nito sa taas.
Okay ah. <laughs> Okay, okay, okay.
Tara ulit.
Picture ko to. Send ko kay ano.
No.
Kay Doktor.
Dokol.
Ganito na naman si Johnson. <laughs>
Oh my God! Wow!
May tindahan sa
Ano ito? Diyan sa natin natin ay. <laughs>
May kulang-kulang ba?
Hindi ah.
Ano nga?
Ay, kulang ko lang may tindahan yan. Yan ang yan ang pinaka yan ang pinakamalaking tindahan dito sa mga.
Eh, meron naman itong may tindahan. Eh, may kulang-kulang.
Ay, hindi.
Ay, sa may ano, may kanto? Doon sa pag-akyat ng tulay?
Bigasan. Hmm, pag ako tulay.
Oo. Pag-akyat ka doon sa may waiting shed, ano ka ba? Pumunta ako sa inyo.
Hanging bridge. Hanging bridge.
Hindi! Ano, bridge ba?
Hanging bridge yun. Yung pakalingnan.
Hindi yung pag, di ba pag nag, nag ano ka, nagbangka ka? Yung sadsaran ng ano, ng bangka. Di ba may hagdan yun? Paakyat.
Tayo na kila Kiter naman sinasabi mo eh.
Tangina ka. Yung malaki doon na may tindahan, di ba may malaki na tindahan doon?
Ano ba sinasabi niya?
Yung papunta kay dyan dyan na putang. Doon nga, di ba mayroon yan doon sa may papunta school?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah, yung
Kanino ba?
Sa Uliras! Yung sinasabi niya, kina ano, yung usal, naurupod na mo.
Ah, ah, kararumi.
Oh.
<laughs> Wala daw.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
A few moments later.
Okay, nandito naman kayo. Nandito yung asawa.
Ayan, one by one.
Ano, dalawa-dalawa na lang?
Isa lang po. Mas madali lang po. Mas mahalo po kasi pag isa lang ang ano.
Kaya nga nangangalo masyado eh.
Oh my God! Maputulan ako ng kamay ha!
Ay, sinasadya ni Pacman.
Sinasadya yun. Kita ko eh.
Hindi ah.
Takot ka na.
Amay!
Takot ka na kay Ate May mo. Huwag nang magpapahalata.
Ilan ba haloy natin ate?
Ha?
Ilan?
Sige, ang makaya.
Ilan ang pakain ang pakain niya sa isang araw?
Isang araw.
Hindi naman ako! Hindi ko pala alam yan. Ha? Hindi ko pala alam. Hindi mo alam! Pero alam mo, kunwari lang kayo. Wala! Wala! Alam niyo yan. Kayo pa ba? Diyos ko! Eh, nandun nga kayo. Akala ko, akala niyo naman siguro yung isang mata ko kaya nakita ko siya. Siyempre may dalang mga sa atin yung mata na pero. Napansin mo pa kayo? May galit kay Pakaw, kaya pala nagalit sa'yo noon.
Ah, mayroon pala kaya. Kaya pala may panay doon.
May dahilan. Napapansin mo ka nung nag-aalis tayo ng nursery?
Oo, oh, sabi niya. Ano sinabi niya?
Ganito pa ganito, parang galit na.
Oh. Sa akin,
Hindi pala yun ang dahilan, ngayon alam ko na natin.
sa akin pala yung binuhos.
Yun, hindi ka naghalata. Kaya ako nag-alis sa tumanda.
Manhid ako eh. Manhid ako eh.
Wala na nga, hindi na babalik. May mamaya may parating na iba.
Oo, may parating na pong iba.
Iba. Tisoy din.
Kaso medyo may pagkabakla daw yun. Hindi,
Magpapa sa inyo.
Di, naku. Eh, meron. Dating na si Ender, ah. May dalang pangkwaka.
Yes po.
Hey!
At wala na po kaming ulam.
Buti na isipan pa nila.
Kasi kung hanggang bukas wala na. Di na.
Alam mo?
Linis na kami. Ikaw lang pabibilihin ko.
Oy, alam mo yung gusto mo namin dyan? Aapat na lang na sardinas, aapat na miswa.
<laughs> Eh, yung sardinas.
Hindi na lang.
Ilan yung sardinas yan?
Bigay twenty, twenty.
Dami-dami nun.
Na.
Sardinas at pispa. Ang dami na.
Oo.
Okay, ilang peso.
Tapos, dalawang kilong manok, at tatlong balot manok, dalawang balot na isda.
Ngayon kaya ano eh? Birthday ni Bukal ah.
Ay, ano ngayong araw?
Birthday? Tapos, happy birthday, Bukal.
Ewan ko, hindi na naman ko.
Sabi ko kay Kuya Meron, binati mo.
Aba, sila bumati sa akin. Hindi ko friend. Friend mo pala si Bukal?
Hindi, ayoko. Dahil pagka-friend ko yun, marami. Eh, paano magiging
Baka may relasyong pinagdadaanan naman. O may nararamdaman sa'yo na hindi maisabi. Kasi pag hindi naisabi ang isang nararamdaman, nagiging puot yan sa damdamin.
Tatatayo yun.
Ha? Baka wala naman C R doon. <laughs> May nararamdaman sa damdamin, yung pala natatay.
Lagi.
<laughs>
Lagi daw kasi tulala. Hindi pa na ano, tulala na.
Si Ruben? Ay, si ano, Ross?
Ba nakakilala hindi maganda?
Tulalain. Eh, paano kung ano?
Pero pag nakikita ka, tulala pa rin.
Laging tulala.
Mulat na.
Nagigising ka agad yung damdamin. Ano? Huwag mo nga Englishin kasi.
Pan.
Wala nga
Yung...
Bunga!
Ay, tara, lumabas ah!
Ano yung nakita ko dyan? Sa bunga. Yun na yun.
Andyan na yan eh.
Yun yun, yung gano'n, yung brown brown na parang ano.
Oo, yun na yun.
Parang nyog.
Yung parang nyug na maliliit.
Ayan, one twenty ang ano, ang...
Ano? Yan, yan na nga, yan na yan. Yan na.
O, di ba? Betel nut nga. Anong kulit mo? Pangalan ko ng betel nut. In-English ko lang.
Eh, hindi kami nasagot ng English.
Huwag mo kasing Englishin at alam mong ako eh.
Ayun o, nganga set, one forty-nine.
Yan o, nga nga sit.
May, may ano na, may ano bang tawag doon? May dahon, may puti, ano ba puti?
Kompleto na yan. Yan, may apog oh.
<laughs> Yan o, forty-nine.
Sige, order mo ako, wala.
Nganga set. Nganga set ang pangalan.
Dal dalawa. Dalawang order, sabihin mo.
Teka, titignan ko muna ang ano.